Sa lilim ng iyong pagkalinga, Ina ng kaming walang matakbuhan liban sa'yo. Hindi man lang sumagi sa aming gunita, na sino mang nanikluhod sa'yo, Ina, ay di mo sinagip o di mo dininig sa tuwing dumadaing at lumuluha.
Huwag po ninyo kaming pababayaan, mga samo namin, huwag niyong tatanggihan. Bagkus iligtas kami sa kapahamakan, o maluwalhati, pinagpalang Birhen Maria.
Take this, all of you, and eat of it. This is my body, which will be given up for you.
Hindi man lang sumagi sa aming gunita, na sino mang nanikluhod sa'yo, Ina, ay di mo sinagip o di mo dininig sa tuwing dumadaing at lumuluha. Huwag po ninyo kami pababayaan, mga
Dumating ang COVID, natapos ang COVID. Gusto ko ipagmalaki na we've never lost a child because of COVID.
Sa kapahamakan, o maluwalhati,
Pinagmamalaki ko po ang Child Haus, twenty-two years na po ngayon. Walang tulong galing sa gobyerno. All good meaning people, all of you guys. Kayo ito.
Ang gusto ko lang talagang expect sa inyo is lumaban tayo. Let us be strong because if you are strong, it will help you also cure yourself.
Pero ang mensahe niya sa atin ngayon ay pinadala niya si San Juan ang kanyang pinsan upang patagin ang lahat ng mga bako-bako at ang lahat ng mga burol at kabundukan upang ihanda natin ang pagdating ng Diyos. Ibig sabihin, isang paanyayang tumingin sa ating mga sarili at tingnan natin kung saan ba tayo yumabang. Ito ang mga pagkakataon, mga kapatid, na hinahamon tayo ng Diyos na putulin natin ang ating mga pagmamalabis at kayabangan. Sa harap ng Diyos, tayong lahat ay pantay-pantay.